ay maggawa ng lumpia lumpia siya hmm. huwag lang ipakita siya um, yun ah uh, paray lang cabbage peace peace bro uh, ano yun ah uh, tawgi tawgi yun ganun na Okay. yung tamang-tama nilagyan ng cabbage shrimp pun tapos ano alam mo na fry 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 tapos yun, yun. okay tapos ilit kilit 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 tapos tapos siya ng kundig tubig para didikit pwede ka pa mga pasa okay okay, okay. Yan, yan, yan. shrimp rolls ano vegetable pero